Daang-daang pamilya ang inilikas dahil sa malawakang pagbaha sa ilang probinsya sa Visayas, kabilang sa Northern Samar na isinailalim na sa State of Calamity.
May mga kinailangang lumusot sa sala-salabat na kawad habang nakalublob sa baha at may bahay na kailangang sirain para masagip ang mga na-trap.
Walang bagyo pero ang ibinuhos na ulan doon sa loob ng 24 oras, eh higit pa sa pang-isang buwan na ulan. Nakatutok si Cedric Castillo.
Sa taas ng bahang umabot na sa bubong ng bahay. Sa mga piraso ng kahoy at styrofoam, nakahanap ng makakapitan ang ilang residente ng barangay Ipil-Ipil sa Catarman, Northern Samar. Pilit na nilangoy ng ilan ang baha habang nakikipagpatintero rin sa mga kable ng kuryente. May ilang maswerteng nakalipat kaagad at nakituloy muna sa kapitbahay na mas mataas ang tirahan.
Doon po sa bandang likuran ng barangay namin, lampas tao na po yung ba. Sa area po namin, nasa may liig na, dibdib liig ganyan ma'am. Pero sa mga low-lying area talaga, lampas tao na po.
Mabilis di umanong tumaas ang tubig kaya halos wala na silang naisalbang gamit.
Unexpected po kasi kahapon, umulan siya pero hindi parehas ngayon na wala talagang tigil.
Pati ang pag-rescue, pahirapan dahil sa malakas na ragasa ng tubig. Sa barangay San Lorenzo sa Rosario, Northern Samar, animoy sa ilog namamangka ang ilang residente matapos bahain ang mga kalsada.
Worst to sa kasaysayan ng pagbabaha dito sa amin. Nilagpasan nito yung pinakamataas, pinakamalakas na pagbabaha na nangyari noong 2019 dahil sa Typhoon Tisoy.
Daan-daang pamilya na ang inilikas at nagpapatuloy pa rin ang rescue operations. Tuloy-tuloy din ang pag-rescue sa mga apektadong residente sa Lope de Vega, Northern Samar gamit ang rubber boat. Sa Jipapad, Eastern Samar naman, tulong-tulong binuhat ang isang kabaong papalabas sa isang bahay na nalubog din sa baha. Kinailangan namang sirain ang bahagi ng bahay na ito para may malusutan ang isang matandang natrap sa kanyang bahay. Ligtas naman siyang nailabas at agad isinakay sa rescue boat para dalhin sa evacuation center. Sa datos ng PAGASA, halos 460 millimeters na ulan ang naitatala sa bayan ng Catarman tuwing buwan ng Nobyembre. Pero kahapon, November 20, 618 millimeters na ulan ang bumuhos sa bayan sa loob lang ng 24 oras.
Pero yung nangyari kahapon, sa loob lamang ng 24 hours ay mas madami yung natanggap na paulan nga nitong Catarman. Pag mababa yung lugar mo, low-lying ka, Low-lying area, tapos nag-ulan ng marami, sigurado pong may epekto yun sa in terms of flooding, localized flooding.
Ang dahilan niyan, shear line, kung saan nagtatagpo at naghahalo ang malamig at mainit na hangin.
Ang concentration talaga ng may kalakihang amount ay halos nandito sa northern part, patungo dito sa southern part ng Bicol region. But hindi tayo pwedeng maging kampante, no? Basta itong natitirang bahagi ng Eastern Visayas, may inaasahan pa rin po tayo diyang paulan na dulot nga ng shear line and also the other parts of the Bicol region.
Ramdam din ang masamang panahon sa iba pang bahagi ng Visayas, gaya sa Altavas, Aklan, na hindi lang baha ang namerwisyo, nagka-landslide pa. Inulan at binaha rin ang ilang parke at sementeryo sa Tulunan, Cotabato. Sa Bicol Region, mistulang ilog din ang mga kalsada sa Bulan, Sorsogon. Para sa GMA Integrated News, Cedric Castillo, nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.